Naisip mo na ba kung may mas magandang paraan para mabuhay kaysa sa pagtira sa nursing home? Para sa maraming tao na nasa edad animnapu hanggang walumpu't lima, ang pag-iisip na pumasok sa nursing home ay nagdudulot ng kaba. Parang nawawalan ka ng kontrol, parang isang huling kabanata na naisulat na bago ka pa handang magpatuloy. Pero ito ang totoo, hindi na nursing home ang tanging option. Sa katunayan, parami ng parami ang mga seniors na pipili ng mga bagong daan na hindi lang mas ligtas, kundi mas makabuluhan, mas may respeto, at mas akma sa kung paano talaga nila gustong mamuhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong mas magandang solusyon kaysa sa nursing home, mga option na sumasalamin sa pinakabagong trends kung paano pinipili ng mga matatanda ng may dignidad, kalayaan at suporta. Hindi lang ito mga teorya, ito ang mga tunay na pinipili ng mga tao ngayon. At baka, pagkatapos ng video na ito, may makita kang isa na bagay sa iyo o sa taong mahalaga sa iyo. Stay tuned hanggang sa dulo dahil ang maririnig mo ay maaaring magbago ang pag-iisip mo tungkol sa iyong kinabukasan at bigyan ka ng mas maraming kontrol kaysa sa inakala mo. Ang iba sa mga ideyang ito ay simple. Ang iba ay nakakagulat, pero lahat ay nakatuon sa iisang bagay. Tulungan kang mabuhay ayon sa gusto mo, sa paraang komportable ka. Nagbibigay kami ng practical at empowering content na espesyal para sa mga taong nasa ganitong yugto ng buhay. Karapatan mong magkaroon ng mga opsyon at iyon mismo ang ibibigay namin sa iyo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Ang pagstay sa sariling bahay kasama ng in-home care. Isa sa pinakamakapangyarihang desisyon na magagawa mo habang tumatanda ay ang manatili kung saan ka komportable, sa mismong bahay na kilala at mahal mo, pero may tamang suporta. Maraming seniors ang nag-o-opt para sa in-home care, hindi dahil hindi na nila kaya ang mabuhay mag-isa, kundi dahil gusto nilang mabuhay ng maayos. Ang punto dito ay hindi mawala ng independence, kundi pagandahin ito sa tamang tulong para mas maging manageable ang lahat. Pwedeng kasama sa ganitong klaseng care ang tulong sa pagluluto, light cleaning, paggawa ng mga errands, o kahit sa personal care tulad ng pagligo, pagbibihis, at pag-inom ng gamot sa tamang oras. Para sa maraming matatanda, ang makapagpahinga sa sariling kama, umupo sa paboritong upuan, at diligan ng mga halaman ay napakahalaga.
Hindi ito tungkol sa luho, kundi sa pagiging familiar at pagkakaroon ng kontrol. At ang mga simpleng bagay na ito ay malaki ang epekto sa mood, mental clarity, at overall health. Sa psychological aspect, malalim ang impact ng pagstay sa sariling bahay. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga seniors na nag-age in place ay mas nagme-maintain ng malakas na cognitive function at mas kaunting episodes ng depression kumpara sa mga lumilipat sa nursing homes. Hindi lang ito dahil sa routine, kundi dahil ang utak at puso ay nakikilala kung ano ang safe, komportable at tunay para sa kanila. Isipin mo si Margaret, pitumpu't walong taong gulang. Medyo mahina na ang tuhod niya at minsan nakakalimot siya sa gamot. Pero dahil may home aide na dumadalaw limang araw sa isang linggo para tumulong ng ilang oras, masaya at active pa rin siya. Nagagawa pa rin niyang mag-crossword puzzle sa umaga, manood ng mga ibon sa bintana ng kusina, at magkape kasama ang kapitbahay tuwing linggo. Ang kailangan niya ay hindi facility, kundi kaunting tulong sa mismong bahay niya. At ang maganda pa rito, pwedeng i-adjust ang in-home care depende sa pangangailangan. Pwedeng simulan sa weekly visits lang at dagdagan later kung kailangan. Flexible ito, respectful, at talagang personalized. Para sa marami, ang pagpiling manatili sa bahay na may suporta ay hindi lang preference, kundi paraan para protektahan ang kanilang identity, dignidad, at ang maliliit na bagay na nagpapaganda sa buhay. Number two. Pamumuhay kasama ng pamilya sa isang supportive na arrangement. Isa pang patok na trend ngayon ay ang pamumuhay ng mga seniors kasama ng kanilang mga adult children, pero hindi sa paraang inaakala mo. Hindi ito tungkol sa pagbibigay ng iyong independence o pagiging pabigat. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang supportive, two-way relationship kung saan lahat ay nakikinabang. Kapag maayos ang pagkakagawa, ang multigenerational living ay nagdudulot ng comfort, care, at connection sa pang-araw-araw na buhay. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga matatanda na manatiling aktibo sa buhay ng pamilya nang hindi nakakaramdam ng pagiging outsider o dependent. Maaari kang makatulong sa pag-aalaga sa mga apo, magbahagi ng mga kwento ng nakaraan, o simpleng magbigay ng kalmado at mapagmahal na presensya na nagdadala ng balanse sa isang abalang sambahayan. Mula sa psychological na pananaw, ang ganitong living arrangement ay nakakabawas ng loneliness at nagpapalakas ng sense of purpose. Hindi lang ito tungkol sa pagiging kasama ng ibang tao, kundi sa pagiging needed, heard, at appreciated. At mas malaki ang epekto nito kaysa sa iniisip ng marami. Pero ito ang susi. Gagana lang ito kung malinaw ang boundaries, personal space, at respeto sa isa't isa.
Ang pinaka-successful na mga arrangement ay yung kung saan iginagalang ng bawat generation ang pangangailangan ng isa. Hindi ka titira kasama nila para alagaan ka, kundi para maging parte ng isang shared life. Halimbawa si James, walumpu't isang taong gulang. Nang pumanaw ang kanyang asawa, inanyayahan siya ng kanyang anak na tumira sa converted space sa itaas ng kanilang garage. May sarili siyang entrance, kitchenette, at schedule. Pero nakakasama pa rin niya ang pamilya sa hapunan kapag gusto niya, nakakanood ng baseball games ng kanyang apo, at nakakapagbahagi ng buhay nang hindi isinasakripisyo ang kanyang peace of mind. Para kay James, iyon ang nagbago ng lahat. Pang-financial naman, ang ganitong arrangement ay nakakatulong din sa pagbawas ng pressure sa magkabilang panig. Ang pagbabahay-bahay ay nakakatipid sa gastusin at minsan ay nagbubukas pa ng oportunidad para sa government support or tax benefits. Pero higit sa mga numero, may sense of safety na dala ang pagkaalam na hindi ka nag-iisa kung may mangyaring hindi inaasahan. Number three. Matatag na pamumuhay sa sariling tahanan gamit ang smart home modifications. Isa sa pinaka-empowering na solusyon na pinipili ng mga seniors imbis na nursing homes ay ang aging in place. Ang pamumuhay sa sariling bahay na may tulong ng maayos na pagpaplano at makabagong teknolohiya. Hindi ito pagiging matigas ang ulo, kundi ang pag-aayos ng iyong espasyo para ito'y maging kasangkapan mo, hindi hadlang. Marami na ngayong matatanda ang nagkakabit ng stair lifts, non-slip flooring, walk-in tubs, grab bars, at motion sensor lighting. Hindi dahil sumusuko na sila, kundi dahil gusto nilang manatiling malaya at ligtas sa sariling bahay. Ito'y pagbabago sa mindset. Ang aging in place ay hindi pagtanggi sa pagbabago, kundi paghahanda para dito upang patuloy mong mamuhay ayon sa iyong mga kondisyon. At syempre may teknolohiya pa: voice-controlled assistants, medical alert systems, video doorbells, at automated medication dispensers ay tumutulong sa mga matatanda na manirahang mag-isa ng ligtas at konektado. Hindi na ito mga luho ngayon, kundi mga kasangkapan para sa dignidad. Sa psychological na aspeto, ang aging in place ay nagpapanatili ng isang napakahalagang bagay, ang iyong sense of identity. Nananatili kang napapaligiran ng iyong mga gamit, pamilyar na amoy, at personal na kasaysayan. Natutulog ka pa rin sa iyong sariling kama. Ang ganitong continuity ay nagbibigay ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng kahit anong institutional setting. Si Linda, pitumpu't siyam na anyos, ay nag-renovate ng kanyang bahay pagkatapos mahulog. Noong una, nahiya siya, parang ito raw ay tanda ng pagtanda.
Pero pagkalipas lang ng ilang linggo, sinabi niya sa akin na mas malaya raw ang pakiramdam niya kaysa sa nakaraang mga taon. Nakakaligo na siya ng walang takot, nakakagalaw ng hindi humihingi ng tulong, at nakakagawa ng daily routine ng hindi nag-aalala. Para sa mga pamilya, ang pagsuporta sa pagpiling manatili sa sariling tahanan ng kanilang mahal sa buhay ay isang magandang paraan ng paggalang. Ito'y parang nagsasabing, naniniwala kami sa iyo. Naniniwala kami sa iyong lakas at nandito kami para tulungan kang manirahan kung saan ka pinakakomportable. Hindi ito ang pinakamadaling option, pero madalas ito ang pinakamakahulugan. Kapag ginawa ng may maingat na pagpaplano at suporta, ang aging in place ay maaaring ibalik ang isang bagay na maraming matatanda ang nawawala, ang kontrol sa sariling buhay. Tuloy pa ba tayo? Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four, pamumuhay ng maraming henerasyon na may malinaw na hangganan. Isang alternatibong patok na lalo sa mga malalapit na pamilya ang multi-generational living. Pero hindi ito yung tradisyonal na konsepto ng pagtira sa anak at basta naging built-in na yaya o katulong. Ang susi dito ay ang salitang boundaries o malinaw na hangganan. Kung maayos ang pagkakagawa, ang pamumuhay kasama ng pamilya ay nakakapagpatibay ng relasyon imbes na magdulot ng tensyon. Nagkakaroon ng araw-araw na samahan, hatian sa responsibilidad at emosyonal na suportang mahirap makuha sa mga institutional setting. Pero kapag walang maayos na istruktura, maaari itong magdulot ng tampuhan, pagod at pagkawala ng sariling identidad. Ang pinakamatagumpay na mga halimbawang nakita ko ay nagsisimula sa bukas na komunikasyon. Ano ang mga inaasahan ng bawat isa? Sino ang may responsibilidad sa iyo? Anong pribadong espasyo ang garantisado para sa matanda? At higit sa lahat, anong oras at espasyo ang off-limits sa iba? Isipin mo itong co-living, hindi caretaking. Ang mga matatanda sa ganitong setup ay kadalasang tumutulong sa magagaan na gawaing bahay, nagbibigay ng karunungan sa mga apo, o simpleng nagdadala ng kalmadong presensya sa isang abalang sambahayan. Hindi sila ekstrang karakter. Sila ay integrated o bahagi ng buong sistema. Si Mary, walumpu't tatlong anyos, ay lumipat sa bahay ng kanyang anak at manugang pagkatapos pumanaw ng asawa, pero hindi siya naging background character sa buhay nila.
Tinulungan siyang mag-set up ng sariling private suite, iginagalang ang kanyang morning routine, at kasama siya sa mga desisyon ng pamilya. Ginawa pa siyang official storyteller tuwing bedtime ng mga apo. Sabi niya, nararamdaman niyang kailangan siya pero hindi ginagamit, suportado pero hindi nasasakal. Mula sa psychological na pananaw, ang multi-generational homes ay nakakatulong para maramdaman ng matatanda ang koneksyon at layunin sa buhay. Pero nangangailangan ito ng mutual na respeto, pasensya at pagiging humble para aminin kapag may bagay na hindi gumagana at kailangang ayusin. Hindi ito pagbabalik sa dating paraan, kundi paggawa ng bagong sistema na pinagsasama ang tradisyon at modernong pag-unawa sa boundaries at emotional health. Number five. Mga independent living communities na may on-demand support. Marami ang akala na ang tanging option ay ang manirahang mag-isa o tumira sa nursing home. Pero may gitnang option na mas angkop. Ang independent living communities na nag-aalok ng kalayaan na may backup support, hindi babysitting. Ang mga komunidad na ito ay dinisenyo para sa mga matatanda na kaya pang mag-alaga sa sarili pero gusto nilang manirahan sa lugar na nauunawaan at iginagalang ang kanilang yugto ng buhay. May sarili kang espasyo, karaniwan ay maliit na apartment o cottage, pero may access ka sa suporta kapag kailangan mo, hindi dahil may nagche-check sa'yo kada oras. Pagkain? Available pero optional. Mga social events? Nandyan kung gusto mo. Tulong sa mga errands o minor medical needs. Isang tawag lang, pero walang nakabantay sa'yo. Yan ang ganda nito. Ang pangunahing atraksyon dito ay ang komunidad. Ang kalungkutan ay isa sa mga tahimik na pumapatay sa mga matatanda, hindi dahil sa agarang pinsala, kundi dahil unti-unting nawawala ang saya, identidad, at kahit immunity. Ang pakikisalamuha sa mga taong nasa parehong yugto ng buhay ay nakakatulong palitan ang isolation ng shared stories, shared laughs, at shared purpose. At huwag mong basta isipin na pare-pareho lang ang mga komunidad na ito. May mga nakatutok sa wellness at kalikasan, meron sa arts at creativity, at meron din sa lifelong learning. Pwede kang pumili ng lugar na akma sa iyong kaluluwa, hindi lang sa edad mo. Si Ron, pitumpu't walong anyos, dati ay ayaw na ayaw ang retirement. Malayo ang mga anak, pumanaw na ang asawa, at ang dating tahanan ay naging parang kulungan na. Nang lumipat siya sa komunidad na may woodworking studio, walking paths, at weekly film club, sinabi niya sa akin na parang bumalik ang sigla niya noong apatnapung pa siya. Nag-grocery pa rin siya at nagluluto ng sariling pagkain, pero ngayon ay ginagawa niya ito pagkatapos ng morning walk kasama ang mga kaibigan at kapeng hindi niya pinakuluha. Lalong sumisikat ang mga komunidad na ito dahil binibigyan nito ang mga matatanda ng ating minimithi, Kalayaan, dignidad, at koneksyon. Hindi ito tungkol sa pagsuko ng kontrol, kundi pagpapalawak nito na may safety net just in case. At iyon ang pagbabagong nakikita natin ngayon. Mas maraming matatanda ang hindi na nagtatanong ng, saan ako pupunta kapag hindi na ako pwedeng mabuhay mag-isa kundi, saan ako pupunta para mabuhay ng masaya sa yugtong ito? Number six. Matatag na pamumuhay sa sariling tahanan gamit ang smart home technology. May banal na bagay sa pagtira sa sariling tahanan habang tumatanda. Ang mga pader ay puno ng alaala. Ang hardin ay namumulaklak pa rin ng mga bulaklak na itinanim ng iyong asawa. At lahat ay nakahanay ayon sa iyong gusto. Pero ang totoo, para sa maraming matatanda, ang manatili sa bahay ay dating may kasamang panganib. Mga pagkatumba, nakakalimutang gamot, at ang gumagapang na takot na paano kung may mangyari at walang nakakaalam. Pero hindi na ngayon. Gamit ang makabagong smart home technology, ang aging in place ay hindi na isang pagtataya. Ito ay naging isa sa pinakaligtas at pinakamakapangyarihang paraan para tumanda. At hindi lang ito para sa mga mayayaman. Ang pinakabagong teknolohiya ay dinisenyo para maging simple, abot kaya at tahimik na makapangyarihan. Pag-usapan natin ang fall detection sensors. Hindi ito yung malalaki at bulky na buttons na kailangan mong isuot parang kwintas. Ang mga bagong sistema ay pwedeng ikabit sa mga dingding o kisame na detektado ang galaw at alerto sa pamilya o emergency services kapag ikaw ay natumba. Hindi mo na kailangang pumindot ng button. Ang seguridad ay tahimik na nagbabantay sa iyo. Mayroon ding medication reminders na magsasalita sa iyo ng mahinahon sa pamamagitan ng speakers o kahit magdi-dispense ng gamot sa tamang oras. Kapag nakalimutan mo, ang iyong anak ay maaaring makatanggap ng text para makapag-follow up ng hindi nakakainis. May smart lights na automatic na bubukas kapag pumasok ka sa banyo sa gabi para maiwasan ang pagkatumba. Smart thermostats na tinitiyak na hindi ka magigising sa sobrang lamig na kwarto. At kahit ref na nagpapaalala kapag malapit nang masira ang pagkain. Hindi ito tungkol sa pagpapalit ng iyong kalayaan, kundi pagpapatibay nito. Si Harold, walumpu't isang taong gulang, ay naninirahan mag-isa matapos pumanaw ang kanyang asawa. Noong una, kinabahan ang kanyang anak sa pag-iisa niya sa bahay, pero matapos mag-install ng Smart Hub, motion sensors at Medical Alert Watch, ang buong pamilya ay nakaramdam ng kapanatagan. Hindi naramdaman ni Harold na siya'y pinagmamatyagan, ramdam niya ang respeto. At doon nakasalalay ang buong punto. Hindi ka nawawala ng privacy, kundi nakakamit mo muli ang kalayaan. Hindi ka lang nagmamanage mag-isa, kundi buhay na buhay ka ng may kumpiyansa.
Yan ang kapangyarihan ng modernong teknolohiya para manatili ka sa lugar kung saan nakatanim ang iyong puso, nang hindi inilalagay sa peligro ang iyong kaligtasan. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number six sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo. Number seven. Ang tahimik na rebolusyon sa pamumuhay ng mga nakatatanda. May isang tahimik ngunit makabuluhang pagbabago sa paraan ng pamumuhay ng mga senior ngayon. At hindi ito tungkol sa pag-iisa o mga tahimik na pasilyo. Ito ay tungkol sa tunay na koneksyon. Parami ng parami ang mga matatanda na lumilipat sa mga intergenerational communities kung saan magkakasamang namumuhay ang mga tao mula sa iba't ibang edad, hindi sa magkahiwalay na gusali, kundi sa mga komunidad na dinisenyo para sa totoong buhay, tunay na pakikipag-ugnayan at tunay na pagmamay-ari. Ang mga komunidad na ito ay binuo para pagdugtungin ang mga tao sa pamamagitan ng shared spaces, shared meals, at shared experiences. Isipin mong tumira sa isang lugar kung saan ang iyong kapitbahay ay maaaring isang batang guro, isang single mom, o isang kolehiyong estudyante. Mga taong handang tumulong magbuhat ng groceries, makipagkwentuhan o simpleng makipagbonding. Kapalit nito, ang iyong mga kwento, karunungan at presensya ay nagbibigay ng hindi matatawarang halaga at kapanatagan sa kanilang buhay. Hindi ito charity. Hindi ito dependency. Ito ay mutual benefit. Isipin si Joan, pitumpu't anim na taon. Lumipat siya sa isang ganitong komunidad sa Oregon kung saan may dormitoryo para sa mga high school students. Tuwing Huwebes, nagtuturo siya ng poetry circle. Kapalit nito, tinutulungan siya ng mga estudyante sa mga tech problems, pagpapalit ng bombilya at pagpapakilala ng mga bagong musika na hindi niya alam na magugustuhan pala niya. Sabi niya, ramdam na ramdam niyang muling nabubuhay ang kanyang sigla. Hindi lang ito mabuti para sa puso, mabuti rin ito para sa utak. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga senior sa ganitong kapaligiran ay mas mabagal ang cognitive decline at mas mababa ang tiyansa ng kalungkutan. At ang mga kabataan? Nagiging mas empathetic, mas grounded, at mas konektado sa totoong buhay sa labas ng kanilang mga cellphone. Ang option na ito ay hindi tungkol sa paglayo sa mundo, kundi ang pagbalik dito ng may saysay at layunin. Kaya kung minsan ay naramdaman mong marami ka pang maibabahagi ngunit hindi mo alam kung saan ilalagay ang enerhiyang ito, ang ganitong uri ng pamumuhay ay maaaring ang sagot.
Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi lang luho sa katandaan, ito ay isang uri ng gamot. At kung minsan, ang pinakamabisang reseta ay wala sa bote. Nasa tunog ng tawanan sa isang hapagkainan na pinagsasaluhan ng lahat. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng paglimot sa iyong kalayaan o pagkawala ng dignidad. Para sa marami sa atin, ang iniisip na magtapos sa isang nursing home ay nagdudulot ng tahimik na pangamba na bihirang banggitin. Ang katahimikan, ang monotonong routine, ang pakiramdam na parang iniimbak na lang imbis na tunay na nakikita at minamalas. Ngunit ang ating tinalakay ngayon ay nagpapatunay na may iba pang paraan. Mga paraan na iginagalang ang iyong diwa, ang iyong mga pagpili, at ang kwento ng iyong buhay. Maaari itong maging pagpili ng co-housing kasama ng mga kaibigan, pamumuhay malapit sa mga adult children sa sarili mong termino, paghanap ng kapanatagan sa isang senior village, pagkuha ng in-home care, pagiging bahagi ng isang intergenerational community, o simpleng pag-downsize sa tamang uri ng komunidad. Walang iisang solusyon na akma sa lahat. Ngunit may iisang tema, ang pagnanasang manatiling tao, konektado, at may kontrol sa sariling buhay. Napakarami mo nang pinagdaanan upang basta na lang ibigay ang susi ng iyong buhay ng walang pag-iisip. Kaya tanungin mo ang sarili, alin sa mga solusyong ito ang pinaka nakakapukaw sa iyo? Alin ang nagpapagaan ng iyong pakiramdam kapag naiisip mo? Dahil ang tunay na layunin ay hindi lang pahabain ang iyong mga taon, kundi siguraduhin ang bawat taon na iyon ay tunay na para sa iyo at ayon sa iyong mga termino. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.